Mga katakaw-takot, kung mayroong bumabagabag sa iyo, may mga nakakahilakbot kayong karanasan, i-share na yan. Huwag solohin. Huwag sarilihin, baka atakehin ka sa puso. Halika, kwentuhan tayo sa kasagsagan ng dilim. Baybayin natin ang kadiliman habang nakikinig sa nakakapanindig balahibo mong experience. Masarap ang kwentuhan habang tayo ay humaharurot sa takot, lalo pa kung hawak ko ang manibela ng lagim. Send na yang mga nakakasindak na stories nyo sa takawtakot@gmail.com para naman makisigaw at makitakot na rin ang iba. Kamusta mga adik sa takot? Ang ibabahagi ko ngayon ay ang nakaraang karanasan ko na tawagin nating Zambales Beach Campsite. Nangyari ito noong 2020, buwan ng Pebrero. Nangyari ito bago ipinatupad ang GCQ gawa ng COVID. Burnt out ako sa trabaho nung mga panahon na yon, kaya naisipan kong pumunta sa isang beach camping site sa lalawigan ng Zambales. May ilang mga resort na akong napuntahan sa Zambales, pero itong beach camp na to ay hindi ko pa napapasyalan. Katabi lang ito ng isang sikat na beach resort sa Zambales, at mas mura ang entrance fee. Pumunta ako sa may istasyon ng bus sa may monumento bandang alas 4 ng umaga ng linggo. Bumili ako ng tiket at sumakay sa bus na umalis alas 5 ng umaga. Ako lang mag-isa pala ang pumunta dito. Dinala ko yung sarili kong tent at nagbaon ng mga makakain at inumin. Nakipag-ugnayan na ako sa lugar kung anong oras ang pinakamaaga na pwedeng mag-check-in sa site, at ang sabi ay pwede na ng alas 6, at ang latest na check-out ay 12 noon the next day. Napakasulit dahil karamihan ng resort na napuntahan ko sa lugar na yon ay may check-in time na 1 p.m., kaya panalo talaga sa tagal na pwede kang mag-enjoy sa lugar. Nakarating ako sa camping site alas 10 ng umaga. Pinakita ko sa tauhan yung reservation na nasettle ko na one day before at binayaran yung balance. And then I am good to go inside. Nalaman ko na bagong open lang pala yung site na yon. Nag-start yung campsite around 2018 at unti-unting nakikilala bilang isang budget-friendly na beach camping site sa mga campers and beach goers. Do-it-yourself yung style ng accommodation.
May tables and cottages, grilling stations, and restroom na malinis, pero walang room accommodation. Either magdala ka ng sarili mong tent or magrent ka ng tent sa kanila. Wala rin sariling tindahan sa loob pero may mga tindahan at kainan naman sa labas ng resort. Pagpasok ko ng resort, makikita mo ang sobrang daming puno ng agoho. Yung agoho ay parang katulad ng mga pine trees na makikita sa mga baybaying dagat ng Zambales. Maganda ang pagkakatubo ng mga puno dahil even ang distance ng mga puno sa isa't isa. Meron silang pathway tapos may bubong na gawa sa kawayan. Mayroon ring mga poste ng ilaw kaya maliwanag kahit gabi. Mayroon ring ilang puno ng talisay na may lamesa, tapos may saksakan ng kuryente, free to use. One of the best part dito ay meron silang hammock area. Part ito ng site na may mga hammock na nakakabit sa mga puno. Pwede ka mag-pitch doon ng tent, first come first serve. Unluckily, full na nung dumating ako so sa ibang area ako nakapag-pitch ng tent. Pinili kong mag-pitch ng tent doon sa dulong part na medyo malapit na sa dagat. Matatanaw sa pwesto ko yung area ng bonfire, tables, and yung palikuran sa bandang kanan. Mabuti na lang at linggo ako nagpunta dahil yung mga taong nandun sa resort ay pa-check out na. Pagdating ng 2 p.m. ay konting grupo na lang yung mga tao doon. So nag-set up na ako ng tent and pagkatapos ay pumunta ako sa baybaying dagat para i-check ang tubig. Kaya lang, sobrang init naman ng araw, kaya nagpasya akong hindi na muna lumusong. Pabalik na ako sa tent nang mapansin ko ang isang part ng campsite na marami ring puno ng agoho, pero walang tent. Mukhang off limits, at may isang babae na nandoon at nakatayo sa ilalim ng puno. Nung malapit na ako sa kanya, ay tumingin siya sa akin. Mas maganda siya tingnan sa malapitan at sobrang kintab ng mahaba niyang buhok. "Ayoko na," sabi ng babae sa akin. Nagulat ako sa sinabi niya. Anong ibig niyang sabihin na ayaw na niya? "Sir, good morning po." Bati sa akin ng isang tauhan sa resort mula sa kabilang direksyon. Napabaling ako kay kuya na bumati. "Good morning rin po." Nasanay na kasi ako sa pag-akyat ng bundok dati na kapag may madaanan kang hiker o may bumati sa'yo ng good morning or good afternoon, eh sinasagot ko rin pabalik.
Pagbaling ko sa puno kung nasan yung babae, laking gulat ko nung nawala na siya. Nilibot ko ang paningin ko sa paligid pero hindi ko na siya nakita. Napagpasyahan kong bumalik sa tent pero iniisip ko pa rin kung may nakita nga ba ako talaga o baka naman halusinasyon lang yung nakita ko sa may puno. Dahil magtatanghalian na, napagpasyahan ko na lumabas ng campsite para maghanap ng makakainan. Sakto naman at may kainan malapit sa doon. Mura lang ang mga bilihin, masarap pa. Pagkatapos kong kumain ay bumalik na ako sa campsite. Since mataas pa ang araw ay napagpasyahan ko munang sumilong sa mga cottage doon at naobserba sa paligid. Malinis ang resort dahil panay ang walis ng mga tauhan ng campsite at may mga maayos na basurahan. Nakakatuwang isipin na pinapahalagahan nila ang kalinisan ng lugar. Bandang alas 4 ng hapon naisip kong libutin ang baybaying dagat. Masarap ang hangin, malamig. Idagdag mo pa yung madaming puno ng agoho na nagbigay ng lilim sa mga campers. Napagpasyahan kong lumusong hanggang maggabi. Napansin ko rin na nawala na ang mga surfers na nagsusurf kanina dahil humina na rin ang alon sa dagat. Umahon na rin ako around 6 p.m. Bandang alas 8 ng gabi, nag-start yung bonfire sa resort, kasama ng ibang mga guests sa campsite. Iba talaga sa pakiramdam kapag nagbo-bonfire ka malapit sa dalampasigan. Nakaka-relax. Nagpahuli na ako bumalik sa tent. Natapos ang bonfire around 10 p.m. na yata. Pabalik na ako dapat sa tent, nang may maaninag ako sa may parte ng mga puno ng agoho, nandun na naman yung babae na nakita ko kanina. Kinusot ko ang mga mata ko para makasigurado pagbaling ko sa direksyon kung saan ko nakita ang babae ay wala na siya doon. Halos atakihin ako sa gulat pagbaling ko pabalik sa aking tent dahil nandun na sa harap ko ang babae. Napansin ko na hindi ordinaryong babae ang nasa harap ko dahil tumatagos sa kanya ang aking paningin. Nagsalita ang babae, "Bakit niyo sinisira ang kapaligiran? Ang tahanan namin." Tulala pa rin ako sa kanya. Hindi ko maintindihan kung ano ang nangyayari. Binigyan ko kayo ng mga puno at prutas, pati mga isda sa dagat hindi ko ipinagdamot. Pero bakit gahaman kayo? Sabi niya sa malungkot na tinig. Naantig ang damdamin ko sa mga binitiwan niyang salita pero di ko pa rin maintindihan.
Kaliwat kanan na pagputol ng puno at pagkuha ng mga lamang dagat ng higit pa sa mga kailangan nyo, bakit kayo gahaman at ganid? Sabi niya. Nauunawaan ko na ang sinasabi niya kung sino o ano man siya. May point ang sinasabi niya dahil nung mga panahon na yon, naalala ko na may malaking balita sa probinsya na yon patungkol sa pagkakaingin at pagkakalbo ng mga bundok gawa ng mga minahan. At ang balita ng overfishing sa karagatan nito. Sumagot ako sa kanya nang hindi ko namamalayan, hindi ko alam kung bakit may mga gumagawa nito. Pero hindi naman kami lahat ay ganid at gahaman. Kung ganon, bakit patuloy pa rin itong nangyayari? Sabat niya sa akin ng may halong galit sa kanyang boses sabay kulog at kidlat sa langit. Nagulat ako at napapikit. Pagmulat ko ay wala na siya sa harap ko at nagsimulang bumuhos ang ulan. Ilang segundo rin yata yon bago ako mahimasmasan sa nangyari. Habang pabalik ako may narinig akong nagsalita. Boses yun ng babaeng nakausap ko kanina. Kung wala akong makitang pagbabago sa mga darating na 12 buwan, babawiin na namin ang lahat ng binigay namin sa bayan na to. Sabi ng tinig. Nilingon ko ang paligid pero wala akong makita. Patuloy na lumakas ang buhos ng ulan. Dumiretso na ako sa tent ko at natulog. Kinabukasan, maayos naman ang panahon at wala nang kakaibang nangyari. Umalis na ako sa site bago makapananghali at nakauwi naman ako ng ligtas. Naglalaro sa isip ko kung imahinasyon ko ba ang lahat o talagang may diwata ng kalikasan akong na-encounter. Anyhow, kahit naman ikwento ko ito sa iba, magiging katawa-tawa lang ako kaya hinayaan kong sarilinin ang nangyari hanggang sa makita ko ang Takaw Takot Channel. At dito ko naisipang mag-share. Mahigit 12 buwan na ang lumipas mula noon, at wala naman akong masamang balita na narinig sa bayan na yon ng Zambales. Siguro gawa ng pandemic kaya nahinto kung ano man ang mga nangyayaring hindi maganda sa bayan na yon, lalo na sa pang-aabuso sa nature. At sana hindi na yon magpatuloy pang muli. Regards mula kay Danilo. Magandang hatinggabi, driver host ng Manibela ng Lagim. Ang experience kong ito noong mid-90s ay panahon pa na walang cellphones, internet at social media. Pamagatan nating The Farmer. Isa akong safety consultant at nagkaroon ng assignment sa isang bayan sa Misamis Oriental para bisitahin ang isang telecommunication tower sa bundok, ilang oras din ang biyahe mula sa town proper. Kasama ko sa harapan na nakaupo ang driver ng telecom company, ang branch manager namin sa CDO at ako. Ang service namin ay parang L300 na yung likod at ginawang kargahan ng kable, pero pwedeng pang-upuan, at ang entrada ay sa likod na pinto.
Dahil luma na nga ang sasakyan, pangharabas ito dahil literal na gubat ang dadaanan. Walang kalsada, yung gulong ang gagawa ng kalsada para mahawi ang mga matataas na damo at minsan maputik na daan. Nasa kalagitnaan na kami ng direksyon namin nang may isang magsasakang pumara sa amin at may pasang bungkos na damo o halaman. Naawa naman kami kaya pinasakay namin. Siya na mismo ang nagtaas ng bakal na trangkahan para mabuksan niya ang pinto sa likod. Ilang kilometro na kaming tatlo na nagkukwentuhan sa daan habang tumatakbo kami ng 20 to 30 kilometers per hour nang maalala naming meron pala kaming pasahero sa likod. Sabay kami naglingunan at napapreno ang driver. Wala na ang sakay naming magsasaka. Nagtaka kami, kasi kung lumabas man siya o tumalon, bakit nakalock pa rin ang pintuan sa likod? Dapat di na niya sinara kung sakaling tumalon man siya. O napapaisip kaming tatlo kung totoo nga bang may isinakay kami o may engkantong naglaro sa amin sa kagubatang iyon. Sabi ng driver na nababalitaan nga raw niya sa mga lokal na taga roon na merong mga hiwagang nagaganap sa daan paakyat ng bundok. Imposible kasing sumabit lang siya sa sasakyan at lumundag kasi narinig namin ang sound ng bakal sa pinto sa likod na naibaba para mag-lock. Nakaakyat kami sa telecom tower ng safe. At doon muna kami nagpaumaga at kinabukasan na umuwi.